Huwag mong pakialam yung buhay ko. Buhay ko to. Ano nang mali dun? Kung gigimik kami kasama yung barkada ko. Ha?
Ayun na nga, may asawa ka na. Pinasok mo tong relasyon na to. So panindigan mo. Yung mga barkada mo, nandyan lang yan kasi may kailangan sa'yo. Para sa alak. Pero pag ikaw nawala na, hindi na yan magpapakita.
So anong gusto mo? Ikulong ko yung sarili ko, sama ka? Ha? Tutungaan na lang ako dito?
Hindi naman yun ang point ko. Ang gusto ko lang, huwag ka magbuhay binata. Saan na ba si Francis? Anong oras na?
Ay. Oh.
Saan ka galing?
Doon lang sa bahay ng mga barkada ko. Kay Marlon. Alam mo naman, napasarap yung kwentuhan namin.
Francis, araw-araw na lang nangyayari to. Wala namang masama kung pupuntahan mo yung mga barkada mo, pero sana isipin mo may asawa ka rin dito sa bahay, naghihintay sa'yo.
Ano ka ba, Eden? Masakit yung ulo ko. Kung ano nang sinasabi mo, imbis na ipaghanda mo ko ng pagkain, kuda ka ng kuda. Alam mo, kaya naman ako uminom eh. Para gumanda ka sa paningin ko. Kasi sawang-sawa na ako sa pagmumukha mo.
Alam mo, okay lang naman kung pangit ako sa paningin mo, pero sana nag-a-update ka kung nasaan ka. Hindi yun nababahala ako lagi.
Teka lang. Asawa lang kita. Hindi kita nanay. Naintindihan mo? Wish ko buhay ito.
Ay, Francis, kumain muna tayo.
Hindi na. Aalis ako.
Teka lang, saan ka pupunta?
Pwede ba? Huwag mo nang tanungin. Ano? Lahat na ng kilos ko. Kailangan sabihin ko sa'yo. Ha?
Alam ko na. Sa barkada mo na naman. Francis, may asawa ka na. Maging responsable ka naman.
Hoy, Eden. Huwag mong pakialam yung buhay ko. Buhay ko to.
Ano nang mali dun? Kung gigimik kami kasama yung barkada ko. Ha?
Ayun na nga, may asawa ka na. Pinasok mo tong relasyon na to. So panindigan mo. Yung mga barkada mo, nandyan lang yan kasi may kailangan sa'yo. Para sa alak. Pero pag ikaw nawala na, hindi na yan magpapakita.
So anong gusto mo? Ikulong ko yung sarili ko, sama ka? Ha? Tutungaan na lang ako dito?
Hindi naman yun ang point ko. Ang gusto ko lang, huwag ka magbuhay binata.
Dahan-dahan lang. Eh, dahan-dahan lang. Ay ko. Ah, Mare, pasensya ka na sa abala, ah. Eh, sinamahan ko lang tong asawa mo kasi lasing na lasing dun sa may kanto eh. Baka mamaya pag diskitaan pa ng mga kabataan dun. So, paano? Mauna na ako ah.
Oh.
Mayos ka dyan.
Sige, salamat ha. Teka lang, Eden. Ba't may mga gamit ka?
Doon naman ako sa pamilya ko sa probinsya titira. Eh, wala namang kwenta yung pagsasama natin dito.
Ano? Iiwan mo ko?
Eh bakit ba? Lagi lang naman tayo nagtatalo.
Teka lang, Eden. Hindi mo ko pwedeng iwan. Kahit anong gawin mo, akin ka pa rin.
Francis, sawang-sawa na ako sa relasyon natin. Napaka-toxic na. Mas mabuti pa nga maghiwalay na tayo.
Bakit? Hindi ba pwede magsaya ako? Nakasama yung mga kaibigan ko? Ha? Tsaka, hindi naman ako ng babae ah.
Hindi kita pinipigilan. Pero sana, limitahan mo.
So ano? Iiwan mo ako mag-isa dito? Ha?
Eh bakit? Kinaya mo naman, di ba? Na lagi lang ako mag-isa sa bahay dahil nandun ka sa barkada mo. Malaki ka na, kaya mo na yan.
Huwag mong sabihin sasama ka sa ibang lalaki.
Huwag mo akong pagbintangan ng mga bagay na hindi ko ginagawa.
Sige, lumayas ka! At huwag ka nang babalik dito!
Talaga. Francis? Francis? Francis! Anong nangyayari sa'yo? Tulong! Francis! Tulungan niyo ako! Francis! Ano ba? Francis!
Tulong! Dok, kamusta na po yung asawa ko?
Ma'am, nagkaroon po ng komplikasyon yung pasyente. Nagkatama po yung baga niya at atay dahil sa mga bisyo niya. For a meantime po, ma'am, kailangan po muna i-monitor yung pasyente.
Dok, please po, gawin niyo yung lahat para po gumaling tong asawa ko.
Ah, ma'am, sige po. Asikasuhin ko lang po yung iba pang pasyente.
Salamat po.
Eden?
Francis, kamusta yung pakiramdam mo?
Eden, patawarin mo ako ha. Sana, noon pa lang, nakinig ako sa'yo. Sana, noon pa lang, pinalagan na kita. Patawarin mo ko, Eden ha.
Ano ka ba? Mag-asawa tayo. Dapat nagkakaintindihan tayong dalawa. Pero sana magbago ka na rin. Mag-focus ka na sa atin para sa future nating dalawa.
Ayan mo. Pag nakalabas na ako dito, pangako, babawi ako sa'yo.
Aasahan ko yan.
Oh, mahal. Uminom ka muna ng vitamins.
Salamat.
Alam mo, excited na ako makita si baby. Sana nga, magmana sa akin, no?
<laughs> Sana sa atin dalawa. Ano ka ba? Baby natin to.
Tsaka, alam mo, blessing sa atin si baby. Napakagaan ng trabaho natin. Maraming pumapasok na blessing.
Tsaka, salamat din Francis kasi tinupad mo yung pangako mo na magbabago ka na at magiging responsableng ama.
Oo naman. Lalo na ngayon, may anak na tayo.
<laughs> O siya, sige na. May gagawin ka pa ba?
Wala naman. Ano? Mamasyal tayo?
Tara, para naman makapag-exercise ako.
Sa Kismet Ways, lahat ay tama. Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksena. Totoo.